Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang Claudia Barretto tayo. May mga netizen na nakapuna na yung nanay daw ni Basti Lorenzo or mother-in-law ni Claudia Barretto ay parang hindi masaya na ikinasal ang anak niya kay Claudia Barretto. Sa mga photos talaga makikita nyo na hindi nakasmile, parang stricta yung nanay ni Basti Lorenzo. Sa may joke pa yung netizen, parang hindi makakaangal daw si Marjorie Barretto sa kanyang sa biyena ni Claudia Barretto. Hindi makaka-score ata si Marjorie sa pagiging maldita kasi parang mas strikta din daw itong nanay ni Basti. Hindi natin nakita nakasmile daw ang nanay ni Basti buong wedding ceremony nila ni Claudia Barretto. Pero marami naman natin nagsasabi, ganun talaga daw ang mga mayayamang tao. Tipid ang ngiti at napakaseryoso. At isa pa sa nanotice ng mga netizen ay ang mukha daw ni Basti Lorenzo na parang napipiliti, napipilitan daw at parang hindi masaya sa kasal nila ni Claudia Barretto. Pero kung maalala nyo, ten years na silang magkarelasyon ni Claudia Barretto. At ayon kay Dennis Padilla, introvert itong si Basti Lorenzo. So, tipid ang ngiti, tipid kung magsalita. Ganon talaga siguro ang personality ni Basti Lorenzo. At isa pa na notice ng mga netizen, hinahanap nila si Erich Gonzales kasi sister-in-law siya ni Basti Lorenzo, asawa ng kanyang kapatid. At hindi natin nakita doon si Erich Gonzales at ang kanyang asawang si Matthew Lorenzo. So matagal na ding hindi nag-social media itong si Erich at lumayo na sa showbiz. Ganon ba ang mangyayari kay Claudia Barretto? At ito na nga, Dennis Padilla ay talagang awang-awa nga sa kanyang sarili. Sa interview niya kay Ogie Diaz ay tumawag pa daw si Claudia sa mismong kasal nito nung umaga na parang hindi matutuloy ang kasal nila kasi parang hindi daw interesado itong si Basti. Umiiyak pa si Claudia. Ano nga ba to? Pakulo daw to ni Marjorie Barretto para hindi na pumunta itong si Dennis Padilla. Pero nung after two hours daw ay tumawag uli si Claudia na tuloy na ang kasal pero hindi siya binigyan ng invitation. Kasi pag binigyan siya ng invitation, makikita ni Dennis na wala siya sa invitation, hindi siya father of the bride at siguradong hindi daw siya pupunta at awang-awa daw siya sa kanyang sarili. Pero hindi niya naman daw sinisisi itong si Claudia kasi alam niya na gustong-gusto daw ni Claudia na makasama siya sa kasal nito. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.